Ito na yung from Lopez, Quezon guys. Ito naman from Sariaya, Quezon guys. Tingnan niyo yung float na yun guys. O, di ba ang ganda guys? Alright. Oh, kakaiba mga disenyo. Alright. And ano to? Bayan ng Tiaong, Quezon guys. Okay. Ayan. Alright. Okay guys, let's go. Tara na sa Quezon. Alright. From Mulanay, Quezon guys. Ito yung float from Mulanay, Quezon. Alright, tingnan nyo guys.
Umaga na namang kay ganda, bayanihan at pagkakaisa, mga baluarte
Gumaca, Quezon. So, ang gaganda ng mga float dito na naka-display guys. Kita nyo naman. Wow. From Alabat, Quezon.
Tara na sa Quezon. Alright. Ayan, City of General Luna, Quezon, guys. Wow, ito guys, oh, napakaganda ng ano nito kasi ano talaga ng yari sa coconut tree yung mga ginamit na mga materyales nito, guys. At mapapansin natin talaga yung ano nito. Ayan, yung mga ano ng nyug talaga, guys. Mga hibla ng nyug, ano. Medyo na-amaze ako dito sa float na to, guys. Tingnan nyo, guys. And then meron din silang malaking coconut. And then may mga bayong na naka-display doon. Talaga namang super ganda, guys. Ayan guys, from San Francisco, Quezon. Grabe ang ganda ng kanilang float, ano. Medyo na-amaze ako dito sa float na to kasi unique yung kanilang pagkagawa or pagkayari ng kanilang float. Oh, as you can see. Wow. So lahat naman ay magaganda lahat ang mga float na makikita natin dito, guys. So nag-effort talaga silang lahat para pagandahin ang bawat float, ano. Ayan, bayan ng Catanauan, Quezon, guys. Alright. Panukalan. From Panukalan, Quezon. Alright.